Yan, imbag na malem sa inyo lahat, kakabsat, mga bunsoy. Tanghalian na po, kain na po tayo ng ating lunch. Ito pong tanghalian natin ngayong tanghali. Mangaldaw tayo. Mangaldaw is tanghalian in Ilocano. Mangaldaw, tanghalian. Mangantayon, kakabsat, mga bunsoy, naimas. Ito, healthy pa, oh, salad. May salad tayo. Meron tayong dressing para sa salad. Mayonnaise lang po at ano ha. Mayonnaise lang po at ketchup. Kasi mahal yung salad dressing eh. Pwede naman yon, di ba? Mayonnaise at ano lang, kung mahal yung salad dressing, kung may salad kayo, gawa, kamatis lang, saka ano po yan. Kamatis lang po, saka ganito, repolyo, ganito. Iceberg, tawag nila sa Baguio, iceberg eh. Tapos ito, gawa na lang po kayo ng mayonnaise, saka ketchup, paghaluin nyo lang po. Yan na po, parang dressing po ng salad. Tapos meron po tayong lumpia. Meron tayong pork chop. Yan, yun ang mga ulam po natin ngayon. Mangantayon, kakabsat, mga bunsoy, naimas. Mangantayon latta, mangantayon. Yan, kain na po tayo. Mga kakabsat, mga bunsoy, upload videos lang po to. Kain po tayo. Nag-iisa lang po ako, wala si mama, may sumundo sa kanya. Hmm, nakalabas din si mama. Bored, bored na bored din po dito sa bahay eh. May sumundo po sa kanya. Buti nga po nakalabas. Yan, ulam natin, salad, may dressing, ketchup at uh, ano lang yan ha. Ketchup at mayonnaise. Meron tayong lumpia. Meron tayong fried na pork chop. Yan ang ulam po natin ngayong tanghalian, kakabsat, mga bunsoy, mangantayon. Upload videos lang po, upload videos lang po. Salamat po, kakabsat, mga bunsoy. Bye-bye. Support lang po kay Kabsat Macoy. Tapos yung Kabsat Mac Vlog, supportahan din po natin yon. Yun yung original channel ko. Pero magpapatulong po ako para, pero po yatang ano, para po ma-revive yun eh. Pero okay pa naman daw po. Kasi marami na subscribers doon, yung Kabsat Mac Vlog. Supportahan din po natin yung Kabsat Mac Vlog. Magpapatulong pa ako kala Kabsat Daddy D. Mm-hmm. Bali, dalawang channel ko na kung na-revive yun. Dalawa na channel ni Kabsat. Kabsat Macoy at Kabsat Macoy Vlog. Support lang po natin ha. Mangan-mangan tayo, kakabsat, mga bunsoy, inaimas. Yan, naimas, mangan tayon. Bye-bye. Ingat and God bless sa inyo lahat. Salamat po.